You see, she was attacked by a dog, which bit off a chunk of her face. To fix the damage, doctors pulled down a piece of her forehead, using it to replace the missing flesh. But the new skin included part of her scalp, and the hair follicles
Choco! Psst, huy!
As it healed, they started to her a hairy nose.
Huwag masyado. Unsa man na, Choco? Masuko ang mama, ana. Hoy! Anong ginawa mo niyan? Ayun, nakikipaglaro ka ba? Ano ko? So, yun guys. Napaka-playful ni Choco. Hindi ko alam kung laro niya yan o inaway. Parang nilalaro niya lang, oh. Ayan. Yung mama, tinitingnan lang ng mama yung ginagawa ni Choco. Ayan. Psst, huy! Grabe naman yan. Yung isa gusto na sumibat. Naku, lumayas lang dalawa.